Good morning, guys. Ito guys na shell na to guys. Sa lugar ninyo guys, nakakain ba to? Kinakain niyo ba to guys? Yung itsura niya guys. Oh. Malalaki siya ang laman. Oh. Yung kagabi guys. Shout out dyan sa mga nakakilala nito kung kinakain ito guys. Ngayon lang kasi nakakuha nito kung anong pangalan nito guys. Oh, so parang suso. Yan oh. Kinakain ba yan guys? Ito, pero na kinakain yan. Oh. Isang kaserola. Oh, tapos ito, balatan. Oh. May balatan tayo guys, kilawin. Oh, ayan. Tatlong balatan. Ito guys. Sino nakakilala na to guys na ano to, shell na to, kung nakakain ba sa inyo ito guys? Ang dami siya na ano kagabi, nakuha kagabi. Oh. Inilaw ko yan kagabi guys. Ang dami oh. Parang suso. Yan, shout out kayo, ano, comment na lang kayo guys kung anong tawag sa inyo sa shell na to. Kung nakakain ba to o hindi. Kung ba tayo to delikado dito. Ang ganda ng laman niya guys, oh, lalaki oh. Ang lalaki niya. Yan, comment lang guys ha, yung mga nakakilala dito kung kayo nakakain ba nito. Guys, maraming salamat sa mga panonood. At pakishare na lang guys ng video natin. At yung guys, yung comment ito yung sa tama kang comment ha, kasi baka dito kinakain eh, baka mag-cause pa to ng buhay natin guys. Kaya ang comment po yung tama lang na comment guys. Yan. Salamat.